Maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay magbubutas kami. Narito po ang aming bubutasin. Mamaya-maya ang libing nito mga kapatid. Mga kasama natin dito si kapatid na Gero, cameraman siya. Tapos si kapatid na Pusa, si kapatid na Mario, at saka si kapatid na AJ, andyan.
Yun po sila sa baba.
Mga kapatid, tara butasin na natin to. Baka butasin pa ng iba. Oo.
Hindi yan ipapasok dyan. Hindi siya ibabalik dyan.
Bakit?
Itatabi ko yan kasi kukuhanin ng may-ari. Hindi kukuhanin kasi sana yan nasa Maynila pa. Inaayos pa doon.
Ano ba yan? Dadalhin lang nila?
Oo, dadalhin lang nila.
Ah, ito yung kausap mo pala sinasabi mo. Matagal na.
Oo. Pinabigyan ng may-ari.
Sara mo kapatid.
Jay, yung kutsara nga dyan, Jay. Saan ba sila? Jay, yung kutsara daw, Joe.
Dito ka. Sabi mo sa akin ng mga kabaong, doon tatapos.
Ano ba maggusto mong tapon? Saan banda?
Yan lang, maluwan.
O, sige.
Abutin lang ito sa akin. Tatapos doon sa dulo.
Oo.
Lalayo ka pa. Ito lang, lapit oh. Babato mo na lang.
Ako na lang dito. Pajag!
Wow!
Ay, tunog pa eh.
Matindi. Talagang tunay.
Ikaw, dito ka naman. Doon. Doon sa nitsong maliit. Yan, kita ka ba?
Oo.
Yan, ano yan? Kita ba yan?
Kita, pinapakita ko lang.
Ganda lalaki.
Ah, pakaganda lalaki niya. No? Sobrang ganda. Sarap iba to.
Wow.
Ay, wag! Wag ba? Wag!
Wala tayong takabuhat.
Ay, wala tayong tagabuhat.
Ah, malakas lang siya magbuhat. Nasa loob.
Diyan kapatid, sa bubong, kapatid, oh. Hagis mo dyan. Para wala nang gawin si Mario. Si Mario naman ay pa-baby doon sa ilalim. Yun, pinaabot pa talaga.
Para may ano siya, partisipasyon.
Para may magawa daw, yun oh.
Na rin.
May binaril sa mukha, eh, no. Ayan, oh. Yan yung autopsy, oh. Para makita yung bala.
Wala tinira na kita nga, no?
Ang tumira dito, yung tumira din dyan sa SM,
Ano yan, nagbabalot. Tapos yung tumira, nagbabalat. Yan ba yung tumira dyan ay yung tumira din doon na bumaril sa enforcer sa SM?
sabi nila.
Ba talagang killer nga, no?
Killer talaga yan.
Kaya hindi nakukulong ng hype na yun eh. Talagang killer. Hawak siguro nila host.
May pulseras pang guma eh. Dadalhin pala to ha. Yan na po. Ay, ito. Bumigay din. Ito na po buto. Mga kapatid. Dito muna natin lagay, no?
Ayan na rin yung medyas.
Diyan, bigay mo kay EJ. EJ, dali mo dito, Jay.
Ayun.
Nalagay ko na.
Lilinisin na lamang namin ito mga kapatid.
At marami hong bandera to mga kapatid.
Ayun mga kapatid, malinis na po. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.